Like a Hellcat.
A few moments later.
Good morning, good morning, good morning. I-share ko lang sa inyo itong halaman ngayon sa harapan ko at sa harapan nyo. Ito ay tinapon ng kapitbahay namin. Tinapon ito ng kapitbahay namin. Tapos, ang ginawa namin, kinuha namin doon sa pinagtapunan nila. Ang mahal kaya nito na halaman. Bali, tinapon lang nila, sayang. Kumbaga, nasasaktan din siya dahil sa ganda niya, tinapon siya. So, ang ginawa ko, ang ginawa namin, kinuha namin at kinarga namin sa van. Yung van namin niya, hindi na maisara dahil sa laki niya eh. So now, nandito ako, nagdidilig. Dinidiligan ko siya. Katatanim ko lang to, katatanim. Katatanim ko lang to ng halaman na yan. At kakukuha lang namin kanina doon sa pinagtapunan niya. Nandito ako sa back garden namin. Ayan. Bali, ako'y nagdidilig at ginawan ko rin siya ng paraan para mailagay ko rito sa magandang pwesto. So now, ayan siya ulit. Dinidiligan ko kasi katatanim lang. At napakagandang halaman kaya nito. Ang mahal-mahal nito. Siguro sa mga plant lovers, kung mapapanood nyo to, ma-amaze kayo sa napulot kong halaman. Napulot ko yan, napulot ko yan. So, dahil dyan, tinanim ko siya para naman siya mabuhay. At kinausap ko yan na sana mabuhay ka dahil tinapon ka na, kinuha pa kita para alagaan ka namin. Oh, ang ganda-ganda niya talaga, sobra. Nakakaano siya ng mata. Kumbaga maaliwalas tingnan, tapos napakaganda pa niya. Para siyang babaeng magandang maganda. Oh lala. I-share ko lang guys sa inyo ha, yung napulot namin na halaman na tinapon na ng kapitbahay namin at ngayon nandiyan na siya nakatayo. So tuwang-tuwa na yan dahil dinidiligan ko siya. Yan o. Wow. Thank you so much ha, sa pag-support nyo sa akin kahit papano. At alam nyo naman na hindi na ako gaano active din sa YouTube ko. Thank you so much sa mga nagsusupport guys. Thank you so much. Thank you so much mga kakuya. Darating din ang panahon babalik ako sa YouTube. May inaayos lang ako sa kabilang mundo. Maraming maraming salamat. Na-share ko sa inyo ang napulot namin na halaman at tinanim namin dito sa likod ng garden. Bye-bye mga kakuya, bye-bye.